Ng mabuting balita sa mundo para kay Kristo hanggang marinig ng lahat. Sumasahimpapawid.
Sa Mindanao, ten sixty-two D X K I, Your Friendly Voice, Koronadal City. eleven sixteen D X A S, Your Community Radio, Zamboanga City. eleven ninety-seven D X F E, The Good News Radio, Davao City. one oh three point three D X J L, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. one oh six point nine D X G R, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, twelve thirty-three D Y V S, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up nine eighty-seven D Y F R, Life Changing, Cebu City. ninety-seven point five D Y F E, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa mga awit twenty-six sa talatang onse ay ito po ang nasasabi. Ngunit para sa akin, gagawin ko ang tama, kaya iligtas mo ako at sa akin ay maawa. Ako po si Gemma Rosales. Kung papaano po ako nakakilala sa ating Panginoong Hesus, ang akin pong ibabahagi dito sa Tanikalang Lagot.
<laughs> Gemma, ang pasaway na sakote ng mga bata mo. Anong hatol mo doon?
Buksan ang pinto! Lalabas ako ng kotse.
<laughs> Jake, pakibukas ng pinto.
Haharapin ko yan.
Lalabas ang Mama Gemma ninyo.
Uh, opo, opo. Magandang gabi po, Ma'am Gemma.
Bakit nag-iisa lang yan? Nasaan na yung ibang mga kasamang kawatan?
Eh, eh, todas na po, Ma'am Gemma. Nung malapit na sila sa highway, tinodas na po namin. Baka makasakay pa po ng bus. Makatakas pa. Pinagbabaril na namin. Pasensya na po, ma'am.
Huh, Very good. Tama lang na nagdesisyon kayo ng inyo. Basta ba hindi mangangamoy?
Nakalibing na po, Ma'am Gemma.
Paano nabuksan yung kaha de yero na nasa bodega? Mahirap buksan yon.
<laughs> Huwag kang magtaka. Kundi hangaan mo na lang ang isang ito. Mapapakinabangan mo pa kung patatawarin mo. Pero kung ililibing mo, nakapanghihinayang.
Bugbog sarado naman eh. Buti na buhay pa. Hoy Chong, buhay ka pa ba? Naririnig mo ako?
Ah! Ah! Opo, Ma'am Gemma! Ah, pa patawad mo po! Ah, ah, nagugutom po ang pamilya ko po!
Lahat naman tayo dito, Chong, nagugutom ang pamilya. Kaya nga tayo nagtatrabaho ng illegal eh. Magnanakaw na nga ako. Nanakawan mo pa. Hindi mo ba alam na ang magnanakaw ay galit sa kapwa niya magnanakaw? Lalo na yung mga ninakaw ng mga magnanakaw ay ninakaw pa ng kapwa niya magnanakaw. Pero bilib kaming lahat sa'yo. Kaya papipiliin kita. Bubuhayin ba kita o ililibing?
Ah, ah, buhayin po ninyo ako! Ah, magtatrabaho po ako ng tapat sa inyo. Ah, bigyan po ninyo ako ng isa pang pagkakataon, Ma'am Gemma. Ah, nangangako po ako. Isang pagkakataon pa po. Ah, ah.
Sir, pinasok ang bodega ng mga high-end cars. Isang foreigner ang may-ari nito.
Ayon sa investigasyon, legal ang mga high-end cars na yan. Wala bang natangay na kotse ang mga suspect? Na-check ba ninyo mabuti? Yung may-ari, nandyan ba?
Opo, sir. Walang kinuhang kotse ang mga suspects, pero nabuksan ang vault ng pera. Yun ang tinangay. Milyong halaga. Nasimot lahat. Kahit mabenta ang mga limang kotse na yan, ay barya lang daw sabi ng foreigners. Kaysa dun sa laman ng kaha ng milyong-milyong piso ang halaga. Mas madali nga namang dalhin ang pera kaysa sa mga kotseng nananakawin.
Kung sa bagay. Oh, ayan ang mga N B I. Hayaan mo na sila mag-imbestiga.
Assist na lamang kayo ah. At ako'y mag-aanak pa ako sa kasal. Yung report mo ah, bigyan mo ko ng kopya.
Opo, sir. Ipapatong ko na lang po sa table ninyo. Bye, sir.
Hello, Harry! Yung share mo, na-deposit ko na sa account mo.
Hello, Gemma. <laughs> Salamat ah. Bilib ako kay Nonong ah. Tangay niya lahat ng laman ng kaha. Iyak ang foreigner na may-ari ng kaha. Nagtataka't na buksan ang kaha.
Tama ka nga. Mapapakinabangan ng grupo si Nonong. Kesa naman sa kotse ang karnapin. Bukod sa mahirap ibenta, maraming kakausapin ng mga tao na nasa section mo. Milyon din ang gagastusin. Pero ngayon, <laughs> mismong cold cash na ang nasa akin. <laughs>
Bakasyon ng misis ko. Out of town naman tayo. Di na kita masolo eh. Busy ka palagi.
Darating si Hapon, kaya siya naman ang aasikasuhin ko. Nandyan ka lang naman, di ba? Nandito rin lang naman ako. Magkakatagpo pa rin naman ang schedule natin. Sige na, bye.
Nong, ipinasusundo ka ni Ma'am Gemma. May ipapatrabaho sa'yo. Uh, teka, anong meron?
May binuksang simbahan dito ng mga born again. Tumutulong kami ni Missus Gusto mong kumain ng spaghetti? Masarap ang luto ni Missus Kain ka na muna.
Ay, sige, sige. Kanina pa nga ako gutom eh. Puro utos si Ma'am Gemma. Pati na rin si Sir Harry. Para di na rin ako kumain sa restaurant. Kung sa compound naman ako kakain, malilipasan na ako ng gutom.
<laughs> Kumain ka lang dyan. Magpapalit lang ako ng damit, ha? Amoy ulam ang damit ko.
Baka may beer dyan, ha? Kahit isang bote lang. Uhaw ako, no.
Walang beer na handa ang mga born again. Malayo ang tindahan dito. Tetra Pak meron.
Nong, may magandang ali na morenang kutis ng balat.
Mm-hmm.
Nakakotse, hanap ka. Sabi ko, Missus Moko. Puntahan mo nga. Tila may pinagtataguan eh. Nakaparada sa talahiban.
Ah, si Ma'am Gemma yun. Eh, pupuntahan ko siya. Kailangan niya ng tulong.
Samahan kita. Tulog na naman ang mga bata. Yung flashlight natin. Madilim sa talahiban.
Ma'am Gemma, mabuti po at gising na kayo. Tara na po, mag-almusal na kayo.
Ay, ma'am, pasensya na po ah sa silid namin. Pero bagong laba naman po ang mga unan at kumot, pati ho ang banig at kulambo.
Malinis na po yung kotse ninyo. Wala na pong putik. Kaso ma'am, maraming tama ng bala.
May gusto bang pumatay sa inyo? Ha, ma'am?
Total naman, alam mo naman, Minda, ang trabaho namin ng asawa mo. At ako ang amo nila. Nagkaon siya sa malaking milyong halaga. Bago kami natimbog, nakagawa ng paraan sina Jake na itakas ako. Maaaring sina Jake ay umuwi na sa Visayas. Yun ang utos ko. Yung mga napatay na mga kasama natin, babalikan ko ang mga pamilya ng mga ito para abuluyan. Lahat kasi ng pwede kong pagtaguan ay alam na ng mga kalaban ko sa negosyo. Mas matataas na mga tao sa lipunan ang kalaban ko ngayon. Kaya walang magagawa si Harry rito. Ito rin ang sinabi sa akin ni na Jake at Chito sa lugar na ito. Kaya sa inyo, Nonong, safe na ako rito.
Opo, ma'am. Safe na safe po kayo rito. Dito po muna kayo magtago. Delikado pa ho ang lagay ninyo eh.
Mabuti po at walang nangyaring masama sa inyo, Madam Gemma. Dito, ligtas po kayo.
Oo, tama kayo. Huwag kayong mag-alala. Bago ako naging Madam Gemma, ay isa rin akong probinsyana. Nakapangasawa lang ako ng isang Hapon na member ng Yakuza sa Japan. Namatay siya at pinamanahan ako. At nang pag-uwi ko rito sa Pinas, naging smuggler naman ako.
Ma'am Gemma. Ma'am Gemma, malaki ang naging utang na loob ko po sa inyo. Kaso, nakakilala na po kami ni Minda sa Panginoong Hesus. Kaya nagpapaalam na po ko sa inyo na di na po ako magtatrabaho.
Kaya ba isinauli mo na ang parte mo sa uli mong trabaho? <laughs> Hanga ako sa'yo, Nong. Yang gaya mong masamang tao, eh meron ka pa palang mabuting puso. Dahil ba yan sa relihiyon mo?
<laughs> Ma'am, dahil sa Panginoong Hesus, ma'am, subukan po ninyong makinig sa salita ng Diyos.
Ma'am Gemma, ipagtitimpla ko po kayo ng salabat. May nilaga din po akong kamote.
Sige, Minda. Makakatikim ulit ako ng nilagang kamote at makakainom ng salabat.
Ma'am, para malibang naman po kayo. Sa inyo na po itong Biblia. Para basa-basahin po ninyo.
Talaga? Para sa akin ito? O sige nga, kung tatalab sa akin ang salita ng Diyos.
<laughs> Ma'am Gemma naman, kung kami kang mag-asawa ay binago ng Diyos, kayo pa kaya?
Ah, teka. Si Minda nga pala. Hindi ko pa alam ang kwento niya eh. Ano ba ang trabaho ni Minda noon?
Ang mama ko po, ma'am, reyna ng Tirtir. At ako po ang prinsesa. At si Nonong ang trabaho niya dati ay mangalakal. Nagkaroon siya ng among mahusay magbukas ng lumang kaha de yero.
Yun nga po yung naging masterpiece ko, sabi ng amo kong Pranses.
<laughs> Puro pala tayo mga kawatan rito. <laughs>
<laughs> Kaya ma'am si Minda, dinukot niya ang puso ko sa dati kong nobya.
Ah, at may ex ka pa pala noon.
Kasi ma'am, yung si Nonong, hindi ko talaga gusto yan. Kumbaga sa kaha de yero, nakandado na. Kaso nabuksan rin ang aking damdamin. Yun, napamahal na sa akin. Lalo na nang pagbabarilin siya ni Papang. Kaso mabilis umilag eh. Doon, nagdesisyon na akong sumama sa kanya. Nagtanan kami. Ah, siya nga pala, ma'am. Kasal namin ni Nonong sa linggo. Kayo po sana ang ninang namin.
Ha? Sa simbahan? Hindi ba delikado?
Diyan ma'am sa kapilya. Alam na po ni Pastor at mga member ang kalagayan ninyo. Kaya kami po, tulong-tulong po kami nagdadasal na ang Panginoong Hesus ang siyang mag-aayos ng inyong problema.
Biyaya ng Diyos ang lahat na nangyari sa aking buhay. Ilang taon rin akong namalagi sa lugar na yon upang maging bahagi ng mga gawain ng Diyos. Maraming mga kapwa mananampalataya ang tumulong sa akin upang maayos ang aking mga kaso. Ni hindi ko nga po naranasan na makulong sa piitan. At ikalawang pagkakataon na ibinigay sa akin ng Diyos, nanirahan na po ako sa Japan. Dahil taga roon naman po ang yumaon kong asawa at may sarili kaming bahay at negosyo na legal naman. Sina Nonong at Minda ay tinulungan kong makapagmisyon sa ibang bansa.
Katulong sila ng bagong pastor sa gawain ng Diyos. Purihin po ang ating Panginoong Hesus. Si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Sino pa ba ang aking katatakutan? Si Yahweh ang muog ng aking buhay. Sino pa ba ang aking kasisindakan? Mga Awit twenty-seven uno.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Gemma Rosales ng Vigan City. Binigyang buhay ni na
Nancy Lasarte,
Marita Anciano Nadal,
Buddy Boy Aborde,
Renen Salaw,
Eva Moratalia Gomez,
A G Gabrillo.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay.